Ang daming bunga. Ang daming bunga ng sitaw. Wow, dami oh. Kita nyo oh. Oh, hanggang ibaba, hanggang itaas. Oh. Kita nyo oh. Dami oh. Dami. Ang dami ng bunga ng sitaw. Yan oh. Kita nyo. Yan pa mga upo ko. Ayan, malalaki na yung upo. Yung ano rin, yung talong oh, lalaki oh. Ang mga kamatis, dami din. Ayan oh. Kita niyo bunga ng kamatis. Puro hinog. Puro hinog. Puro hinog. Ayan oh, lalaki oh. Dami. Ayan oh. Dami. Daming bunga, daming bunga. Ayan mga upo. Ang mga sitaw, ang daming bunga. Ito yung bunga ng sitaw. Daming bunga oh. Dami, ayan oh. Ayan, meron pang ano, palaya ligaw. Ayan pa uli ang bago. Ang mga talong oh. Daming bunga ng talong. May kambal. Ayan uli oh. Ang dami kong ano, yung upo. Ayan yung ano. Umuugong na naman yung bubuyog. Yan oh, ang daming bunga ng sitaw oh. Ayan oh. Dami oh. Tsaka yung sili. Ayan.
Dami. Sige na, ayan na. Daming sitaw. Daming sitaw. Dami. Dami bunga. Bitin, oh. Nagbitin, oh. Haba.